Kana bang daghay mangutana nga sige sila damgo og ero. <laughs> Ngano sige man magdamgo og ero, nangamot na hinuon ko sa akong ulo. Ah, sige, ako i-share sa inyo kung unsa man gyud kahulugan anang ero kay daghan nangutana sige damgo og ero. So lahi man gud nang ero god. Pag nagoy damgo gani mo ero, paglikay na lang gyud mo para di mo mapaakan. <laughs> Hoy, gikapay ko ay katadaan na ako na lang gikatawa. Kabulbulo na ako kapoy kaayo ay niya pagbot na ako dire nag naglaba pag gyud ko akong ginahinay akong gihanwas kay mm, para pag-abot sa ah, Sabado, mm, relax relax na. So hinahinay lang. So ang kani pang daghan ng tanak eh. Damgo daw sila iro. O sige ha. O nara sa inyo ni ha, ako istorya sa inyo. Kung unsay kahulugan sa nagdamgo og iro. Nasa inyo na ha kung motuo mo dili kay narabay uban na bot-bot na bot-bot ang ako gyud. Nasa inyo ra na kung motuo mo dili kay daghan man gyud nangutana kung unsay kahulugan sa ero. So mao ni damgo gani kag iro nya hapit ka na paakan. Likay na lang sa gyud. Likay sa imong mga friend or likay sa imong ka mga, mga kanang imong mga kasalubong nga tao or mga tao nga close nimo or unsa diha. Paglikay na lang gyud. O bisan pag kanang kuan mo gawas ka, tingalan lang ka ngano nasuko siya kalit. Paglikay na lang gyud kay ngano ang kahulugan man gud anang ero, ang buot pasabot anang ero pag nagdamgo ka niya, labi naghapit ka na paakan. Ah, naa kay kuan kanang naka misunderstanding nga tao nga kanang ni kalit ra siya kasuko nimo ba nga wala ka kasay kung unsa imong sala sa iyaha. Tinuod na siya pero nasa imo na kung motuo kag dili ha. Pero ako nakarelate na gyud ko ana akong mga friend nangutan ani tinuod gyud ana. Para bahala ka kung di ka motuo anag dili. O pag comment na lang pod kung motuo ba kag dili. O na naglibog na ko. <laughs> O nara ha. Basta pag nagdamgo ka og ero, labi naghapit na ka napaakan. Naa kay kanang tao nga kanang um, kanang kuan ba kanang magkaalitan ba unsay tawag anang Bisaya oy Tagalog man to. <laughs> Kana bang kanang kanang mokalit ra kasuko ba nga makaaway nimo ba magbanghagay mong duha nga mura po mong iro. Tinuod jud na siya pero mao na akong giingon kay na para mao ra to. <laughs> Basta pag nadamgo kag ero naa kay tao na kanang kagalit ba, kasuko ba, naitaw mo kalit kasuko nimo or mo, or kanang mokalit mo kanang banghagay mong duha, init yung ulo, init ang ulong isa na ayaw pagdala sa ikainit sa imong ulo. Relax na lang gyud kay ano mas maayo man ang relax. O di ba? So mao ra to akong iingon sa inyo pag nagdamgo mo ero likay mo kay naamoy kanang tao nga kanang magkatubag-tubag ba kanang kalit lag suko sa imo niya wa po ka kasay ngano nasuko siya. So mao ra to.
O marutong ako ingon sa inyo. Likay na lang gyud mo, ay na lang gyud mo kanang duol sa daghang tao or kanang naay tao mo kalit nagkasuko nimo, ay na lang sa gyud siya tubayi. O mora na siya. So mora to ang akong i-share sa inyo.